Para sa ating episode ngayon, ating pagkukwentuhan ang isang limitadong digmaan na naganap sa pagitan ng dalawang bansang may pinakamalaking populasyon sa daigdig. Ito ang Sino-Indian War of 1962 sa pagitan ng People's Republic of China at Republic of India. Pero bago tayo magsimula, atin munang batiin ang ating comrade na sina Tikboy Music, Ilra Krieg, Loren Cortez, Bayuganon Allen, Mort Castillo, JP Ursal, Alvin Tumaliwan, Angelito Albino, Jerry Repia, Randy Piano, Reggie Palacio at si David Pulya sa pagpapadala ng Super Tanks. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Ang India at China ang bumubuo sa malaking bahagi ng continental Asia. Bukod sa napakalaking land area, ang dalawang bansang ito ay may tag-isang bilyong populasyon. Ang dalawang dambuhalang bansang ito ay may shared border na 3,500 kilometers ang haba. Dahil sa napakahabang border na ito, hindi maiiwasan na magkaroon ng hidwaan ang dalawang magkapitbahay. Ang tunggalian ng China at India ay mag-uugat sa teritoryong kung tawagin ay Aksai Chin. Ang Aksai Chin ay isang napabayaang lupain. Isa itong madisyertong lupain na salat sa anumang natural resources. Ang tanging economic value ng teritoryong ito ay ang pagdudugtong nito sa mga mahalagang trade routes ng Asia mula sa India, China at Kanlurang Asya. Sa pagpasok ng 20th century, ang India at China ay hindi nagpakita ng interes sa teritoryo. Dahil dito, hindi nila napag-usapan ang isyu na ito at walang malinaw na border ang naitatag. Ang politikal na kapabayaan na ito ay magsasanhi sa libo-libong kamatayan. Noong 1950, sinakop ng China ang Tibet. Sa isang maikling kampanya, ganap na nakubkob ng mga Chino ang lupain ng mga Dalai Lama. Ninais ng mga Chino na pagdugtungin ang kanilang teritoryo sa kanluran, ang Xinjiang, at ang kanilang bagong kuhang teritoryong Tibet. Sa pagitan ng lupaing ito ay ang Aksai Chin. Para mapagdugtong ang kanilang mga teritoryo, kinakailangan nilang magpagawa ng kalsada na dadaan sa contested na teritoryo ng Aksai Chin. Mula 1956 hanggang 1960, palihim na gumawa ang mga Chino ng isang military road na dumadaan sa Aksai Chin na nagdudugtong sa Xinjiang at Tibet.
Hindi ito nagustuhan ng Indian leader na si Nehru. Siya ay nagprotesta at kanyang iginiit na ang Aksai Chin ay bahagi ng India at dapat itong lisanin ng mga Chino. Nagsagawa ng negosasyon ang dalawang bansa, ngunit ito'y bumagsak noong 1960 makalipas na hindi magkasundo ang dalawang panig. Dahil sa kawalan ng resolusyon, nagsimula ang dalawang bansa ng sabay na pagpapatrolya sa pinag-aagawang teritoryo at nagpatigasan kung sino nga ba ang unang aatras. Ang mga Chinese patrol ang unang pumasok sa Aksai Chin. Bilang sagot, nagtayo ang mga Indian ng mga military outposts sa likod ng mga Chinese patrol para mapigilan ang mga ito na makabalik sa China at hindi makatanggap ng supply ng pagkain at bala. Nagpatuloy ang komplikadong sayaw na ito ng mga Indian at Chinese forces hanggang 1962. Para sa mga Indian leader, lalo na kay Nehru, naniniwala sila na hindi sasalakay ang Chinese Army sa paniniwalang bluff lamang ang mga ito. Gayunpaman, minaliit ng pamahalaang Indian ang kagustuhan ng China na makuha ang pinag-aagawang teritoryo. Dahil dito, hindi pinalakas ng India ang kanilang depensa sa kanilang border katabi ng China. Para naman sa mga Chinese, pagkakataon na ito para ipakita sa daigdig na seryoso sila na ipaglaban ang teritoryong para sa kanila. Karagdagan, nais din nilang ipahiya ang pamahalaan ni Nehru dahil sa pagsuporta nito sa Dalai Lama ng Tibet. Sa kabilang panig ng daigdig noong October 1962, muntik nang maharap ang daigdig sa isang nuclear war dahil sa paglalagay ng Soviet Union ng nuclear weapon sa Cuba. Pinalibutan ng US Navy ang bansang Cuba habang ang Soviet Navy naman ay agresibong nagdadala ng nuclear weapon sa bansa. Ito ang Cuban Missile Crisis. Sa puntong ito, ang Soviet Union at United States ay handa ng pindutin ang nuclear button. Habang abala ang USA at USSR, ito na ang kanilang nakitang pagkakataon para sumalakay. Nang October 20, 1962, sumalakay sa dalawang front ang China. Sa Western Front, sumalakay ang People's Liberation Army sa Aksai Chin. 1,000 kilometro sa silangan, pinasok din ng puwersang Chinese ang Namkachu River. Nang madaling araw ng October 20, palihim na pinutol ng mga Chinese infiltrator ang mga linya ng telepono sa Namkachu River para pigilan ang mga Indian forces na humingi ng tulong at instruksyon sa kanilang headquarters. Kasabay nito, tumawid ang mga Chinese soldier sa ilog nang hindi napapansin ng mga bantay na Indian. Nang 6:30 ng umaga, pinaulanan ng mortar fire ng mga Chino ang mga Indian forces. Makalipas nito, sinalakay ng mga Chinese forces ang defensive line ng mga Indian mula sa likod.
Sa loob lamang ng ilang oras, dinurog ng mga Chino ang mga puwersang Indian at napilitan ang mga ito na tumakas papasok ng Bhutan. Sa mga sumunod na araw, tuloy-tuloy na nagpasok ang China ng kanilang reinforcement sa Eastern Front at hindi ito napigilan ng kanilang mga kalaban. Sa Western Front naman sa Aksai Chin, mabilis ding dinurog ng mga Chino ang depensa ng mga Indian. 2 araw makalipas ng simula ng digmaan, bumagsak ang lahat ng Indian position sa Aksai Chin. Tumigil ang opensiba ng mga Chino sa lahat ng front ng October 25, kung saan muling nagpulong ang dalawang bansa para sa kapayapaan. Inihain ni Nehru na kapalit ng kapayapaan, aatras ang India at China sa mga pinag-aagawang teritoryo kung saan wala sa dalawang bansang ito ang kokontrol sa Aksai Chin. Ibinasura ng China ang proposisyong ito at iginiit na kanila ang kontrol ng Aksai Chin. Tumagal ang pag-uusap na ito ng 3 linggo ngunit wala din itong napala. Dahil sa patuloy na okupasyon ng Chinese forces sa ilang teritoryo ng India, ipinasa ng Indian Parliament ang utos na palayasin ang mga mananakop sa sagradong lupain ng India. Sa Eastern Front sa Namkachu River, muling sisiklab ang labanan. Dahil sa bulubundukin ng lupain dito, tanging sa mga kalsada lamang maaaring dumaan ang mga tangke at truck. Kaya naman, nagpasya ang mga Indian commander na mag-focus sa pagbabantay sa mga kalsada at choke points ng rehiyon. Gayunpaman, lubos nilang hindi inaasahan ang gagawin ng mga Chino. Noong November 17, 1962, iniwan ng mga Chinese forces ang kanilang mga heavy weapon at kanilang inakyat ang mga kabundukan. Narating ng mga Chino ang likuran ng Indian forces. Pinalibutan ng 10,000 mga Chinese na sundalo ang mga Indian na nagbabantay pa rin sa mga kalsada at sila ay dinurog. Dahil sa takot na makubkob ng Chinese forces, nagdesisyon ang local government ng frontier town na Tezpur, Assam na ilikas ang lahat ng kanilang mga sibilyan, sunugin ang kanilang mga reserba ng pera at pakawalan ang lahat ng mga bilanggo sa kanilang mga piitan. Nang sumunod na araw, November 18, 1962, sinalakay naman ng Chinese forces ang Aksai Chin. Gamit ang mga Chinese wave attack, dinurog ng mga Chino ang depensa ng mga Indian sa Western Front. Bagamat matapang na lumaban ang mga Indian, sila ay natalo dahil sa kakulangan ng supply ng bala, gamot at pagkain. Dagdag pa dito ang kawalan ng kakayahan ng kanilang mga commander na basahin ang kilos ng kanilang mga kalaban.
Ang pagkatalo ng mga Indian sa Aksai Chin ay nagresulta sa pag-atras ng India sa mga disputed territory. Pagsapit ng November 21, 1962, nagdeklara si Zhou Enlai ng China ng isang ceasefire. Ayon sa kanya, nakuha na ng China ang objective nito at wala nang saysay pang ipagpatuloy ang labanan. Bagamat China lamang ang nagdeklara ng ceasefire, hindi na din sumalakay ang Indian forces. Dito na nga nagwakas ang Sino-Indian War. Sa kabila ng mga deklarasyon na ito ng China, ang tunay na dahilan ng kanilang ceasefire ay dahil tapos na ang Cuban Missile Crisis. Sa pagwawakas ng standoff sa pagitan ng US at ng USSR, malaya na ulit ang mga Amerikano na magpadala ng puwersa sa ibang bansa. Nang ideklara ang ceasefire, papunta na sa India ang isang US carrier group sa pangunguna ng USS Kitty Hawk. Pinabalik ni Nehru sa US ang mga puwersang Amerikano dahil wala nang motibasyon ng India na ipagpatuloy pa ang digmaan. Ang digmaang ito ay kakaiba dahil bagamat nagpapatayan ang dalawang panig, walang formal na deklarasyon ng digmaan ang naganap. Pareho ding hindi gumamit ng Air Force ang India at China dahil sa takot ng gantihan at pagbomba sa mga syudad ng isa't isa. Ang digmaang ito ay nagresulta sa kamatayan ng 1,300 na mga Chino at mas marami pang mga sugatan. Ang India naman ay nalagasan ng 5,000 mga sundalo at 4,000 naman sa mga ito ang nabihag. Gayunpaman, ang pinakamahalagang epekto ng digmaang ito ay ang paghubog nito sa politika ng Timog Asya. Nakita ng daigdig na handa ang China na gumamit ng dahas para makuha ang kanilang gusto. Dahil dyan, nasimento ang partnership ng US at India kung saan ipinangako ng mga Amerikano na susuportahan nila ang mga Indian forces laban sa mga Chinese sa susunod na magkaroon muli ng digmaan. Ang India naman ay dumaan sa napakalaking pagbabago dahil sa kanilang pagkatalo sa digmaang ito. Tinalikuran ng mga Indian ang pacifist policy o ang polisiya ni Nehru na pag-iwas sa digmaan. Dahil sa kanilang kahiyahiyang pagkatalo, pinalakas ng bagong pamahalaang Indian ang kanilang sandatahang lakas at noong 1974, ang India ay naging isang nuclear power makalipas nilang pasabugin ang kanilang pinakaunang nuclear weapon, ang Smiling Buddha. Ang Pakistan naman na kaaway ng India ay agarang kumampi sa China. Nakita nila kung gaano kahina ang India kaya naman noong 1965, sumiklab ang Indo-Pakistani War. Gayunpaman, malaking pagkagulat ang naranasan ng Pakistan nang kanilang makaharap ang pinalakas na Indian Army.
Sa kasalukuyan, ang relasyon ng India at China ay nananatiling komplikado. Ilang mga komprontasyon ang magaganap sa pagitan ng dalawang bansang ito, kagaya ng 2020 standoff at ang 2022 Clash of Yangtze. Makalipas ang limitado ngunit madugong digmaan, tinatayang 38,000 square kilometers ng teritoryong Indian ang napasakamay ng mga Chino. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan kaya't siguraduhin napindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.